Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, maibabahagi na naman ako ng panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakaselos sa'yo? Lalong-lalo na na minsan nararamdaman mo na ikaw ay baliwala na lang sa kanya at wala na siyang pakialam sa'yo. At dahil nararamdaman mo na hindi talaga siya nagseselos sa'yo. Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakaselos sa'yo? Pwes gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon at dapat one hundred percent kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At pwede mong gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakaselos sa akin. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang hiwa ng luya at kumuha ka rin ng isang butil na bawang. At pagkatapos, ilagay mo ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo ang isang hiwa ng luya at ang bawang. At sabay mong balutin ito. At nang mabalot mo na, hawakan mo ito saglit, ilagay ito sa palad mo at kimkimin mo ito ng mahigpit. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses, pangalan at apelyido at ang hiling. At pagkatapos, kumuha ka ng maliit na plastic o ziploc kung mayroon ka at ilagay mo itong ritual at dalhin mo ito, ilagay sa bulsa mo. Dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta at paniguradong siya ay mababaliw sa kakaselos sa'yo. At sa tuwing ikaw ay matutulog, pwede mo rin itong ilagay sa ilalim ng unan mo. At kinabukasan, kunin mo at dalhin ito kahit saan ka man magpunta. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual at naging okay ng kayong dalawa ng partner mo, ay pwede mo nang itapon ito at kung gusto mo pa rin itago ito ay wala pong problema. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.